Ang tamang oras ng pagkain ng pusa ay mahalaga dahil sa sumusunod na mga dahilan. Number one. Pagpapanatili ng tamang timbang. Ang regular na oras ng pagkain ay tumutulong sa pagkontrol ng dami ng pagkain na kinokonsumo ng pusa. Maiiwasan nito ang labis na pagkain o underfeeding na parehong maaaring magdulot ng mga problema sa kalusugan. Number two. Pagsasaayos ng digestive system. Ang regular na oras ng pagkain ay nagbibigay daan sa katawan ng pusa na magkaroon ng mas maayos na digestion. Ang digestive system ng mga pusa ay mas nagiging balance kapag sila ay kumakain sa tamang oras araw-araw. Number three. Pag-iwas sa stress at anxiety. Ang mga pusa ay mahilig sa routine. Kapag ang oras ng pagkain ay hindi naaayon sa nakasanayan nila, maaaring maging anxious o stressed ang mga pusa. Ang tamang oras ng pagkain ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at kasiguraduhan sa kanila. Number four. Pagtulong sa paggamot ng mga sakit. Kung ang pusa ay may kondisyon tulad ng diabetes o sakit sa bato, ang tamang oras ng pagkain ay maaaring makatulong sa tamang pagbibigay ng gamot o insulina at pagpapanatili ng tamang blood sugar levels. Number five. Enerhiya at aktibidad. Ang pagkakaroon ng tamang oras ng pagkain ay nagbibigay ng sapat na enerhiya para sa mga aktibidad ng pusa. Tumutulong ito sa pagkakaroon ng balanseng pamumuhay na may tamang pahinga at aktibidad sa tamang oras. Ang consistent na feeding schedule ay nakakatulong sa kabuuang kalusugan at kagalingan ng pusa.